Maraming maraming salamat po kila Mayor Sonia po, saka Mayora Jonah po, napakalaking blessing po na natanggap nito. Salamat po. Si Lord po ang bahalang magbalik po sa inyo. Thank you po.
Salamat, mabuti naman eh, na ano si iyong anak ko. Salamat po sa marami.
Maraming, maraming salamat po sa binigay niyo po sa akin. Malaking tulong po ito. Salamat po.
Thank you po sa mga naibigay niyo. Malaking tulong na po ito sa amin. Salamat po.
Maraming maraming salamat ho, Mayor. Mayora, asahan niyo ang paglilingkod namin sa inyo. Salamat ho. Maraming maraming salamat ho. Masaya masaya ho ako ngayon. Parang birthday ko.
Maraming maraming salamat sa mga binigay ninyong tulong sa akin. Maraming salamat.
Salamat po kay Mayor sa pagdalaw din sa aking nanay na may sakit. Yan din po ay malaking tulong na ibinigay sa amin.
Maraming marami pong salamat sa kanila. Sa tulong po nila. Hindi ko sila makakalimutan.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagtaguyod ngayon sa High Five. Ako'y labis na nagpapasalamat at isa sa nabilang na High Five ang aking asawa. Maraming maraming salamat.